Magandang umaga po mga kautol. Ay, panibagong buhay na naman din mga kautol at panibagong trabaho. Ay, mamumuti po kami ni pinsan naman ng sili po. Nakalatag na pala ay. Hindi po kami mag-iipon ng sili. Kamusta po kayo lahat mga kautol? Pinsan, magandang umaga.
Umaga po mga kautol. Ay pinamumuti po ng sili.
Yun, kasama ko po lang pinsan ko. Kami po ay mamumuti uli ng sili. Ganda ng panahon. Simula kahapon na yan, pinsan.
Iya.
Kerwin! Yun, sila po. Gandang umaga sa inyo. Yan, putihan na naman po kami ng sili. Hindi pinsan simula. Pinsan ay naulan na naman. Ano?
Naulan na naman nga ay.
Pagkaganda pa rin po mga kautol ng bunga, ano pinsan? Pagkaganda pa po. Yan oh.
Malalaki pa po pati yung bunga.
Lalaki. Ba, ay tumudo na naman pinsan ng ulan.
Hiya. Wala akong dalang kapote.
Natudo na naman po ay. Kainaman na po. Pagkadaming bunga. Oh, ay pisan. Tudo ang ulan po. Yan mga kautol, kami po sumilong muna. At aba ay kagagaling na po natin sa sakit. Ay kami po ay sisilong muna din sa kubo. Saan, kuhanin mo na yan? Ibo si pinsan. Ay, tumudo na naman po ang ulan. Ay, wala pa din po kami pandong. Yan ang gaganda po ng bunga mga kautol. Tama po. Yan. Ano pinsan?
Oo, yan maganda.
Yan ang gaganda po. Talagang, ha?
Malalaki. Malalaki ang bunga.
Ang laki po ng bunga, walang ka, ano? Wala po bang ka, ano? Ang tawag sa ganun, pinsan? Katapusan na pagkaganda, ano?
Oo.
Abed po sa ano, ay organic. Pagkaganda po ng bunga. Yan mga pisan.
Oo, ganda po ng mga malalaki pa po pati yung mga sili pa din eh.
Ito ay pisan, papitong harvest ko na.
Dami na ba?
Papito ngayon. Dami, ano? Alaga ay sa organic pisan.
Oo. Ginalagaan talaga. Pagpapalain ng araw-araw.
May kapal, oh. Sinasaid na po namin ng bunga. At sa susunod po ay panibagong bunga niya. Yung mga may tama din po yung iba eh. Oh.
Panibagong harvest po.
Pababatain po uli natin.
Maraming bunga yung pagitna natin. Ha?
Dami nga.
Utol, yari na po namin yun. Bali dalawa na po. Pagkaganda po ng bunga mga utol, wala pong katigil-tigil. Oh. Tama po. Yan ang bunga po ng ating sili. Oh. Dami. Yan. Oh. Gaganda pa po. Halos lahat ay. Yan. Yan, gaganda pisa na yan oh.
Pagmulat ng iyong mga mata, bumangon ka at magpasalamat sa ating Ama. Bagong araw, bagong pag-asa, kaya't magsipag at magtiyaga, halika na. Mga kautoy, buhay linang, buhay linang.
Ah, mga utol, ari po. Oh. Narabis namin din eh. Pa apat na timba na po ari. Ay, isan. Ari pang apat din po ari.
Apat na.
Diretso ano na po kami, ang tawag doon.
Salamat na po mga kautol.
Diretso gamas na po kami. Ari. Kaya po kami may sako, lagayan po ng damo. Para hindi na po babalikan ano isan.
Oo.
Para po isang trabaho na lang.
Kaya trabaho, isang process na lang.
Wala pong ubos ang ano, bunga po na rin. Ang gaganda po. Oh. Oh, utol oh. Yan. Salamat po sa magandang blessing mga kautol uli. Kay God. Ah, pagkadami pong bunga. Sinay daw po na namin. Gawa po ng panibagong bulaklak na po uli. Tanggal na rin po namin yung mga masamang bunga. Ayun oh. Ah, daming bunga po. Paano naman po mga utol, ang laki po ng mga puno ay.
Ah, daming bunga sa loob. Nahitik po ay. May mga tamaso na po iba ay. Yan mga utol. Yan, ang dami po ay. Ano pisan?
Maganda.
Ang gaganda po. Binigyan na naman po tayo ng magandang blessing ni Lord at magandang init po uli. Yan oh. Utol. Ganda. Yan ang ganda ng bunga. Ng kinis po. Ano pisan? Makinis po. May gipot mga utol, pinagbigyan po ng magandang init na naman. Yan ang ganda po ng pag-harvest. Yan ang gaganda po ay. Oh. Wala pong pagbabago yung kanyang laki. May laki, may liit din po. Kaya lang hindi na pare-parehas, hindi po katulad ng una. Gumanda pa siya ng panahon ano.
Oo, gumanda. Maganda po ng init, mga kautol ba?
Gumanda po ng panahon. Pamanting ay. Diretso gamas na po are ay. Kaya po kami natagalan. Para pa pag susunod pa siya na ayos na.
Hindi na ate kain pa.
Hindi na po babalikan. Yeah, awa na po uli mga utol. Diretso ano na. Diretso gamas na po. Ano pisan? Para yan, mainit na po ay. Yan, ang ganda na po uli niyan. Papasuhin po uli natin ng marami bunga. Pababatain po. Lalagyan natin ng pulyar.
Aabono po uli. Hawan po ang lalim. Hawan pati bunga. Yeah. Yari. Oh. Yan po. Ang dami namin nakuha. Oh. Magbibenta po kami sa daan. Yun. Ang dami po. Yan. Mga kutol, na-deliver na po sa tindahan dyan sa ano, pabuyan po yung ating sili. Isang sako mga kutol. Ayan. Na-deliver na po. Salamat po. Sali po, bumili din ng 1 kilo.
Parang nakakalabs dito yan.
<laughs> Hindi po ah. Tatawaran pa kita ng madaming madami.
Maganda at maliliit.
Fresh na fresh po yan. Ayan. Oh.
Eh! Ay, nasa ano?
Ayan. <laughs> 2 kilo. Oh.
Nalaglag na.
Okay. Tawad na lahat yan. Ganyan. Ah, mga utol, kararating na po sa bahay. Yan. Bali, napakyaw na po dun sa isang sako lang po yun ay. Yan. Yung ating dala na sili po. Ating nakuhanan para sayang din mga utol kung itatapon ko lang din naman yan. Yan mga utol, shoutout po sa iyo Tita Pilipina Gonzales at Tito Fidel Gonzales po. Maraming maraming salamat po sa tulong niyo po sa amin. Taos po kami nagpapasalamat sa inyo na binigyan niyo po kami ng ganong material. Yan. Ingat po kayo dyan palagi. Maraming maraming salamat po. Saka po kay Tatay Amos, saka po kay Nanay Len. Kumusta po kayong lahat dyan? Yan, shoutout po sa inyo. Kay Tita Catriona na Nazareo Raimundo. Yan. Kay Tita Grace. Maraming salamat po. Kay Tita Cholen. Yan. Sa taos po sa nagpapasalamat po sa inyong suporta. Mera Villegas. Yan. Saka po kay Serenan. <clears throat> Saka po kay Mama, kay Tita Marlo Timoteo. Yan. Salamat po sa inyong suporta. Kay Mama Rosales Virginia. Yan. Kay Ma'am Josie M. Halbuena.
Yan, sa lahat po ng sumusuporta sa akin, solid ka utol. Ang masasabi ko lang po sa inyo, maraming maraming salamat po sa pagsuporta po sa